Narinig mo na ba ang tungkol sa Lost City of Atlantis, ang sinasabing nawalang sibilisasyon sa ilalim ng dagat? Sa loob ng libo-libong taon, puro alamat lang daw ito. Pero kamakailan, may mga sonar scans at underwater images na naglabas ng kakaibang mga istruktura. Hugis parihaba, parang mga gusali, at may pattern na tila gawa ng tao. Ang mga siyentipiko ay hati. May naniniwalang natural formations lang ito, pero may ilan na nagsasabing posibleng ito na nga ang bakas ng isang advanced na sibilisasyong nawala sa kasaysayan. May mga teorya ring konektado ito sa sinaunang Egypt, sa Greek myths, o sa isang cataclysmic event na nilamon ng dagat. Kung totoo nga ang Atlantis, ibig sabihin may naunang sibilisasyon na mas advanced pa sa atin at nawala ng halos walang bakas. Ang tanong, totoo ba talaga ang Atlantis o isa lang itong alamat na patuloy nating hinahanap sa kailaliman ng dagat?